Hello! Welcome back to our vlog! Latest chika natin kasi nga po trending ngayon sina Ellen Adarna at Derek Ramsay na hiwalay na daw at may unfollow na nagaganap. Kaya naman, etong si Ellen Adarna ay nag-share ng screen record at dito nga niya pinakita na hindi niya in-unfollow ang kanyang asawa. Sabi pa niya, tigilan niyo na kami, ha? Dami na fake news. Ek eklabu. Ayun sabi niya. So, I never unfollowed my husband ever and I don't know what's happening here on my I G. But here you go, when I search his name, I'm following him, but on my following list, he's not there and I don't know what's up I G. Ano ba talaga? Ako rin, nalito na ko. Lul, sabi niya. So, grabe kasi ang <laughs> lumalabas ng mga fake news ngayon. Ano? So, there you go. Si Ellen na mismo Adarna ang nag-share niyan. So, yeah. Walang hiwalay. Hindi sila hiwalay. Kaya, tumigil na kayo. Ayan, sa paggawa ng mga fake news. Ayun. So, yan lang po ang latest chika natin ngayon. Thanks for watching. Bye-bye and God bless.